Bale yan po, ito po yung ating kabuti. Oh. Tapos ito yung pako. Ating pong lulutuin yan, oh. Bawang sibuyas. Para po mas madali ang paglinis ng ating kabuti. Ibababad dyan sa tubig. Kaya simpleng-simple lang po. Para po mas madaling matanggal yung mga dumi-dumi. Oh. Humihiwalay na po yung dumi niyan. Yan, nakain po ba kayo nito? Oh. Makakalibre na po tayo ng ulam dito. Yung pong namis ang pako, oh. Labas po pagka umulan ng kaunti. Malaki na ito masyado. Huwag na ito isali. Pagka ho umulan ng kaunti, oh, ay talaga naglalabasan. Tagal po tayo hindi nakapagluto. Lagi po tayo hindi baon. Katahoy napaibig din niya yun. Sa luto po naman natin, marami pa tayong episode. Abangan na lang po ninyo.
Napakasimple po niyan lutuin. Gigisahin lang ho natin yan. Yan, pag po kayo may panigang na sili, pwede hong lahukan natin yan. No? Tapos po niyan ay paminta, paminta. Napakasimple po niyan. No? Atin pong ikakasana yan. Mantika.
Ating pong gigisahin. Tayo po may kanya-kanya uling diskarte ng ano, pagluluto, pamamaraan. Paminta. Minsan po inuuna ko ay toyo. Yan, isasahog na po natin yung ating kabuti. Siguraduhin lang po natin malinis. Yan ay simpleng ano po ito. Pwede na rin uling sahog aring ano. Yan po minsan ang pinagtatalunan ng mag-asawa, yung gusto maraming bawang, yung iba gusto walang bawang, ano po. Hindi man po lahat, kumbaga yun ang ano. Minsan mas madalas. Kaya po nasa sa atin na ano kung papaano, kung ano yung mas gusto natin, yun natin ilalagay. Para po ang ating pampagana. Ginisa ano po, abay, yan po naman ay all around na.
Sabaw po. Ay, yari na po, bagi. Tayo po na may sulo ay. Pagkakulo po niyan ay. Oh. Yan po ilalahokan natin ng ano. Pwedeng lako ng hipon. Saka ano po yung hipon? <laughs> Puro na po muna yan. Puro kung puro. Tapos po ay asin, no? Yung sakto lang sa ating panlasa. May kaunti na po yan tuyo. Mari po ang nauuso ngayon, no? Nabaliktad yung bukas ay di sarap magic. Ilang ano lang po, kaunti lang. Oh. Ay, yari na po yan. Kanin na lang po ang kulang. Ah, pagkasarap. Yari na po, panalo na. Yan po walang babaan ng camera. Ang inabutan po natin, 6 minutes lang. Ang dali po naman ay, kahit po naman mga hapok-hapok lang yan ay. Panalo. Nay po, kakain na po. Ay, talagang. Ara na po yung ating pandigma na po, are. Aba, yung po mga relate din eh. Oh. Aba, pag po sa mag-asawa, kasya na. Talagang titipidin lang po. Yan, kakain po. Oh. Makatikim kayo ng native kabuti.
<laughs> Ari po yung kabuti <laughs> hindi nabuka. Meron po kabuti yung malalaki, nabuka. Yung kabuting dayami po. Tama na rin. Nay po. Ah. Pipigan po ng kaunting kalamansi para mas masarap po ba talaga. <clears throat> Kakain po. Masarap sana rin kung may inihaw na tuyo. Quality. Ari po, oh, pako. Ito po pala, pang mabilis ang ulam. Gawa po ng sa loob po ng maghapon ay hindi na siya pwedeng gamitin po ba. Gawa ng yung nagiging itim na siya. Kaya po matitikman natin kabuti fresh. Siguro po yung nakikita niyo yung dry. Meron din ho siguro dry kabuti ay. Oh. Ah. Madalas na po ang ulan dito, kumbaga pagka po umulan, naglalabasan na po yung mga kabuti sa dayami. Ay, sarap. Simpleng-simple po yan, pero malasa. Yan, yung pong hindi pa nakakatikim ng kabuti. Yan, ganito po. Masarap siya. Para pong babanat ang malakas ng ulan.
Panalo po, ang sarap.